Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at da
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan na magdadala sa iyo ng kapayapaan. At ito rin ang enerhiyang magdulot sa iyo, Aries, na ngayong araw, ikaw mismo ang maghahanap ng pamamaraan para makakonekta sa ibang tao, makontak ang mga tao na medyo matagal mo nang hindi nakakausap o hindi nakikita. At sa araw na ito, magaling kang unawain ang iyong mga emosyon. Ngayong araw rin, malakas ang impluwensya ng Mercury. Papasok ito sa iyong sektor at mananatili dito hanggang April ten. Ito naman ang enerhiyang magdulot sa iyo na mas maging palaban ka, mas maging matapang ka na sabihin kung ano ang iyong mga nararamdaman. At ito rin ang enerhiyang magdulot sa iyo na mas maging curious ka, mas mahilig kang makipag-usap sa ibang tao, at ito rin ang enerhiya na parang gigising sa iyong pag-iisip. Ang mga bagay na dati ay hindi mo napapansin, mga bagay na isinasantabi mo ay mabigyan mo ng panahon, mapag-isipan mo ito ng ayos at mahanapan mo ng pamamaraan. At ikaw rin ay maging mas observant, willing ka na makinig sa kung ano ang mga plano ng ibang tao at paminsan-minsan kinakabahan ka pero madalas ay mahilig kang mag-isip at magiging malakas ang iyong paniniwala. At ito rin ang siklo kung saan ikaw mismo ay gumagawa ng desisyon para sa iyong sarili. Maaayos ang mga proyekto na lalo na ang mga proyekto na ibinibigay sa iyo at ang iyong mga obligasyon sa buhay ay mapagtuunan mo ng pansin. Ngayong araw, ang kailangan bantayan ng mga Aries ay ang kakulangan ng pasensya. Maayos ngayon ang mga relasyon at happy ang mga Aries na meron ng asawa, meron ng mga kinakasama, at ang mga Aries naman na single ngayong araw ay mahilig na mag-reach out sa kanilang mga crushes, mahilig makipag-usap. At sa araw na ito, Aries, bantayan ang pananalapi dahil medyo mahina ang pasok. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay two, thirteen, fifteen, twenty-two, twenty-three at thirty-eight. Mahilig namang magmuni-muni ang mga Taurus sa araw na ito, mas pribado kayo at mas mahilig kayong mag-isip, lalong-lalo pagdating sa inyong mga desisyon, kung ano ang mga gumagana at kung ano ang mga kailangan baguhin. At sa araw na ito, medyo mahilig ang mga Taurus na mapag-isa ngayong araw dahil mahilig kayo na mag-isip at magmasid lamang. Sa araw na ito, Taurus, napakatalas ng iyong intuition, kaya pakinggan mo kung ano ang iyong mga kutob. Sa araw na ito, mabigyan ka ng maraming clues sa iba't ibang sitwasyon ng buhay at makakatulong ito sa iyong desisyon, lalong-lalo sa iyong mga konklusyon. At ngayong araw, napakalakas ng Uh, focus ng Taurus. Sa araw na ito, ikaw rin ay nasa magandang siklo para makipag-usap ngayon sa ibang tao. Ang mga bagay na dati ay wala kang alam ay mabigyan ngayon ng kalinawan. Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa tuktok ng iyong solar chart, kaya mas madali mong mapansin ngayon ang mga bagay-bagay, maging ang mga bagay na hindi napapansin ng ibang tao. At sa araw na ito, matalas ang iyong performance, magaling ka ngayong araw, magaganda ang iyong mga layunin, at makuha mo rin ang suporta ng ibang tao. Maayos ngayon ang pag-ibig ng mga Taurus. Merong mga kaibigan na hindi masyadong nagbibigay sa iyo ng atensyon, kaya meron ring mga konting tampuhan, pero ang kabuuang enerhiya ay supportive sa iyo. Kaya kung kailangan mo ng tulong, huwag matakot na humingi. At sa araw na ito, ang pera ay katamtaman lamang, kaya kailangan na bantayan ang iyong mga obligasyon, lalong-lalo na ang iyong mga pangako na may kinalaman sa pera. Sa araw na ito, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. At ang lucky numbers mo ay seven, ten, eighteen, twenty-seven, thirty-seven, at forty-two. Mas friendly ngayong araw ang mga Gemini. At sa araw na ito, magaganda ang iyong mga ideya, progresibo ang iyong trabaho ngayon, kaya marami kang matapos sa araw na ito. Maaari rin na ngayong araw ay mas konektado ka sa iyong mga kaibigan at sa iyong mga kasamahan sa trabaho. Magaganda ngayon ang iyong mga ideya at makikita ito sa mga diskusyon mo sa ibang tao. Mahilig kang makipag-network ngayong araw. Mas aktibo ka sa iyong komunidad. Maganda rin ang araw na ito dahil ibabahagi mo sa ibang tao kung ano ang nasa iyong isipan. Ikaw rin ay mas magkaroon ng social goals ngayong araw at gusto mo na maayos rin ang mga tao na nasa iyong kapaligiran. Ngayong araw, assertive ang mga Gemini. Pinipilit ninyo kung ano ang inyong mga paniniwala at kung ano ang inyong mga gusto. At ngayong araw, dahil malakas ang impluwensya ng Mercury at Mars, maaari na merong kakulangan ng pasensya ang mga Gemini sa araw na ito. Medyo padalos-dalos kayo sa inyong mga aksyon, lalong-lalo na sa inyong pananalita. Maganda naman ngayon ang kalusugan ng mga Gemini, maayos naman ang inyong wellness, ang pera ang kailangan bantayan at ang inyong mood. Ang pera sa araw na ito ay mababa, kaya kailangan na maging wais ka sa iyong mga gastos. At sa trabaho naman, magaling ka sa trabaho dahil natutugunan mo ang iyong mga obligasyon. Medyo kulang lang sa pasensya dahil marami ring tao ngayong araw ang magpagalit sa iyo ng sobra. At sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. At ang lucky numbers mo ay four, fourteen, twenty-four, thirty-two, forty, at forty-one. Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong sektor Cancer. Ito ang enerhiyang magdulot sa iyo na mas seryoso ka ngayon sa iyong mga plano at sa iyong mga responsibilidad. Ngayong araw rin, matulungan ka ng enerhiya ng Mercury na siyang makakatulong sa iyong komunikasyon, lalong-lalo pagdating sa iyong career at sa iyong reputasyon. Ngayong araw, malakas ang iyong impluwensya sa ibang tao. Maraming mga tao ngayon ang makinig sa iyong mga pananaw at sa iyong sasabihin. Ang iba naman ay lumalapit sa iyo para makakuha ng magandang payo, lalong-lalo pagdating sa kanilang mga plano sa buhay. Ngayong araw, ikaw ay mas maingat at mas magaling ka sa pagpili ng iyong mga pananalita, mas nagiging accountable ka, tinitingnan mo kung ano ba ang iyong mga obligasyon at kung natutugunan mo ba ang mga ito. At ngayong araw rin, ikaw ay mas maging formal, lalong-lalo sa iyong pakikitungo sa ibang tao. Maganda ngayon ang iyong connection, pero sa araw na ito, Cancer, ang dulot ng enerhiya ng araw ngayon ay ang mga kakulangan ng pasensya, lalong-lalo na sa pakikipag-usap sa mga taong magulo. At ngayong araw rin, medyo hindi ka rin mapakali dahil parang meron kang inaantay o kaya marami kang iniisip na pagbabago. At sa araw na ito, Cancer, maayos naman ang iyong pangangatawan. Ang pera sa araw na ito ay katamtaman lamang para sa iyo. At ngayong araw, bantayan rin ang mga kaibigan na maaring hindi magandang impluwensya sa iyo. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay one, three, eighteen, twenty-eight, thirty, at thirty-five.
Payapa naman ang araw na ito para sa mga Leo. Ngayong araw, malakas ang impluwensya ng Mercury sa iyong sektor. Mananatili ito dito hanggang April tenth. Ito ang enerhiyang magdulot sa iyo na magaganda ang mga challenges dahil mas magbibigay ka ng karagdagang oras na pag-isipan ang mga mabibigat na katanungan patungkol sa iyong buhay. At magkakaroon ka ng mas malawak na pananaw, yayakapin mo rin ang mga pananaw ng ibang tao. Kaya very educational ang araw na ito, marami kang matututunan at ngayong araw rin mas mabusisi ang mga Leo. Pagdating sa mga proyekto ay binabantayan mo ang mga maliliit na detalye. Interesado ka rin sa kung ano ang mga ideya ng ibang tao. Ngayong araw ang mga Leo ay palaban, lalong-lalo pagdating sa inyong mga opinyon, hindi kayo takot na ibahagi sa ibang tao kung kayo man ay hindi parehas ng paniniwala. Aktibo ngayon ang isip ng mga Leo. Ngayong araw, positibo ang inyong pananaw at mas interesado kayo sa kung ano ang nagaganap sa kapaligiran. Ngayong araw rin, maaari na merong mga debate, i-defend mo ang iyong mga ideya, lalo na ang iyong mga paniniwala. At sa araw na ito, mataas ang enthusiasm ng mga Leo. Gusto nyo lang na magtrabaho, i-push kung ano ang inyong mga plano. Maayos ngayon ang takbo ng pananalapi para sa mga Leo. Ang pag-ibig ngayong araw ay maayos rin. Medyo ipupush mo ngayon, Leo, lalo na ang mga Leo na manliligaw. At sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay three, twenty, twenty-one, twenty-two, thirty-five, at forty-two. Ang focus ng mga Virgo sa araw na ito ay nasa kanilang trabaho at sa kanilang kalusugan. Maganda ang araw na ito dahil ngayong araw mas maplansya ng mga Virgo ang mga maliliit na detalye pagdating sa kanilang mga plano. At malakas ang impluwensya ng Mercury sa iyong sektor, lalong-lalo na sa iyong abilidad. Ito ang kanyang resulta. Mas magaling ang mga Virgo sa araw na ito, lalong-lalo sa inyong mga pananaw. At ngayong araw, mas mahilig ang mga Virgo na sabihin sa ibang tao ang mga pribadong bagay, ang mga komplikasyon ng mga sitwasyon, pero mas objective ang mga Virgo sa araw na ito. Masusundin ninyo kung ano ang sa tingin ninyo ang tama at hindi ninyo masyadong papansinin kung ano ang inyong nararamdaman. Mas intense ang mga sitwasyon ngayong araw, kaya ngayong araw rin mas magaling ang mga Virgo na lumayo sa mga tao na hindi magandang impluwensya. Madali sa inyo na mag-detach sa mga bagay na sa tingin ninyo ay hindi na gumagana. At ngayong araw, mas malalim ang mga Virgo sa diskusyon. Mahilig kayo sa mga contemplation ngayon, mag-isip at malakas ang inyong kagustuhan ngayon na ayusin ang inyong mga estratehiya ang inyong plano at mag-observe sa kung ano ang mga eksperyensya ng ibang tao. Ang kabuoang enerhiya ng araw ngayon, Virgo, ay maayos at sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay one, sixteen, twenty-two, twenty-seven, thirty-two at thirty-six. Mas matatag ang mga Libra sa araw na ito at ipaglalaban ninyo ngayong araw kung ano ang inyong mga pananaw. Sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng Mercury, mananatili ito sa iyong sektor Libra hanggang April tenth. Ito ang enerhiyang gigising sa mga relasyon. Ang mga relasyon na medyo tumatamlay na, hindi na masyadong nag-uusap, at hindi na masyadong nagkakaunawaan ay maaring mabuhay ulit dahil sa siklong ito, mas mahilig ang mga Libra na makipag-usap at mahilig kayo na i-consider rin kung ano ang pananaw at kung ano ang emosyon ng mga tao. Ngayong araw, napakatalino ng mga Libra. At mapapansin ng mga tao ngayon kung ano ang iyong galing. Ngayong araw rin, mahilig ang mga Libra na makipagdiskusyon at mas efficient kayo, magaling kayo ngayon sa trabaho, magaganda ang iyong enerhiya ngayon kahit na malakas ang tensyon sa trabahuan at merong mga tao rin na nakapalibot sa iyo na kulang sa pasensya. Pero sa araw na ito, ang mga Libra ay malakas ang kontrol sa kanilang sarili. Hindi kayo nagmamadali sa inyong mga desisyon. At mamayang gabi, ang moon ay papasok sa iyong sector of joy. Kaya pagdating na sa bandang gabi, lalo ka na mas maging happy at ma-enjoy ang iyong sarili. At itutulak mo ang mga boundaries, yung mga sinasabing bawal, ay maaari na subukan mo na i-push pa, baka ikaw ay magtagumpay. Ngayong araw, wala namang masyadong risk sa araw na ito, pero meron lang mga tao ngayon na medyo mahirap unawain, kaya maaari makaapekto ito sa iyo, sana, pero mas matatag ka ngayong araw at mas mahilig kang magpatawad. Kaya mas cool ang mga mood ng Libra sa araw na ito. Ngayong araw, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. At ang lucky numbers mo ay seven, thirteen, twenty-seven, twenty-nine, thirty-three, at thirty-eight. Malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong tahanan at sa iyong pamilya ngayong araw, Scorpio. Mahilig ang mga Scorpio ngayon na mag-relax lang, magmuni-muni, unawain ang mga sitwasyon, at mamayang hapon, ang Mercury ay papasok rin sa iyong sector of work at sa iyong health. Kaya pagdating na sa bandang hapon, ang iyong focus ay mapunta sa iyong trabaho, sa iyong kalusugan, At mabigyan mo rin ng focus ang iyong mapagkukunan para sa mga responsibilidad mo sa buhay. Medyo busy ang araw na ito para sa mga Scorpio dahil ngayong araw ang mga Scorpio ay nagbibigay ng karagdagang atensyon sa kanilang trabaho at sa kanilang kalusugan, lalo na sa kanilang mga ginagawa araw-araw. Mas involved ang mga Scorpio ngayon sa kung ano ang mga ginagawa ng ibang tao. Mahilig kayong makipag-usap ngayong araw at magaling kayo sa mga maliliit na detalye. Ngayong araw, maganda ang mga produkto ng mga Scorpio, magaling ang inyong mga desisyon. At sa araw na ito, maganda ang takbo ng pag-ibig. Merong mga Scorpio ngayong araw na napapagod na sa paulit-ulit na problema ng isang relasyon, pero sa araw na ito ay ipaglalaban niyo pa rin. At meron namang mga Scorpio na single na sa araw na ito ay mas mahilig makipag-usap. Kung dati ay medyo tahimik, ngayong araw kwento ng kwento. At sa araw na ito, ikaw rin ay magkakaroon ng karagdagang focus pagdating sa mga maliliit na detalye. Ang mga bagay na hindi pinapansin ng ibang tao ay mas napapansin mo. At sa araw na ito, Scorpio, maayos naman ngayon ang takbo ng pera. Medyo mabagal nga lamang ang pasok pero kahit papano ay nakakaraos ka rin. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. At ang lucky numbers mo ay one, two, seventeen, twenty-eight, twenty-nine, at thirty-five. Maayos ang mga diskusyon ng mga Sagittarius sa araw na ito dahil ngayong araw malinaw ang pagpili ninyo ng inyong mga pananalita. At sa araw na ito rin, ang mga Sagittarius ay magiging mas matulungin sa ibang tao. Maganda ang inyong abilidad sa araw na ito dahil ngayong araw mas mapansin ng ibang tao na kayo ay nagkakaroon ng kumpiyansa sa sarili. Sa araw na ito rin, mabigyan ninyo ng focus ang mga bagay na happy at maganda ang romance energy ngayon ng mga Sagittarius. Madali mong mahanap ang mga bagay na magbibigay sa iyo ng kasiyahan. At sa araw na ito, medyo mahilig rin kayo na makipagkonekta sa ibang tao, mahilig kayong magbiruan sa inyong mga pananalita at mas ipakita ninyo ngayon kung ano ang inyong nararamdaman. At sa araw na ito, pagdating sa pag-ibig, nako, madaling ma-attract ang mga Sagittarius ngayong araw, lalo na sa mga tao na magaling makipag-usap at intelihente. Bantayan ang mga ito, Sagittarius, dahil malakas ang tentasyon sa araw na ito pagdating sa pag-ibig. Kaya kung ikaw ay meron ng kapartner, meron ka ng asawa, hinay-hinay sa kung ano ang iyong gagawin ngayong araw dahil napakalakas ng tentasyon na ma-attract ka sa ibang tao. Ang puso ng mga Sagittarius ngayong araw ay hindi mo masyadong maaasahan. At sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay seven, twelve, twenty-six, thirty-eight, forty, at forty-two.
Malakas ang impluwensya ng Mercury sa iyong sektor ng tahanan at pamilya, Capricorn. Mananatili ito sa iyong sektor hanggang April ten. Ito ang enerhiyang magdulot sa iyo na ang iyong mga diskusyon ngayong araw ay mas personal. Maari rin na sa araw na ito magaganda ang mga diskusyon sa tahanan, masasaya ang mga aktibidad, at magaganda ang mga interaction mo sa iba. Marami kang matutunan sa iyong mga interaction ngayon sa tahanan. Maganda ang iyong mga plano para sa mga mahal mo sa buhay. At sa araw na ito, pati na rin bukas, malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong sektor ng mapagkukunan. Kaya ang mga Capricorn ngayong araw rin ay maghahanap ng seguridad at mas gusto ninyo na malaman kung ano ang gagawin sa inyong future, lalong-lalo na sa pamilya. Hahanapin ninyo ang mga bagay na komportable, kung ano rin ang magbibigay ng kasiyahan sa iyong mga mahal sa buhay. At sa araw na ito, magaling ang mga Capricorn na balansehin ang inyong oras. Nakakaroon kayo ng oras sa iyong sarili, oras sa iyong mga mahal sa buhay at sa iyong trabaho rin. At ngayong araw, mas maging responsable ang mga Capricorn. Maayos ngayon ang iyong pananalapi. Ngayong araw, meron pa ring mga problema, pero ang mga problema ay nahahanapan ng solusyon. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky numbers mo ay three, four, twenty-eight, thirty-one, thirty-six, at forty-three. Malakas ang pasok ng Mercury sa iyong communication sector, Aquarius. Ekselente ang araw na ito para sa iyo na makakuha ng mga magagandang impormasyon. Magkakaroon ka rin ng malakas na kagustuhang mag-reach out sa iyong mga kaibigan, sa mga tao na matagal mo nang hindi nakita, at sa araw na ito, busy ang siklo para sa iyong trabaho. Mahilig kang magplano at nag-a-adjust ka kung ano ang iyong estratehiya. At sa araw na ito, ang mga hinahanap mong impormasyon ay mas madali mong makuha. At sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng Mercury, kaya ngayong araw hindi ka rin masyadong mapakali dahil ang enerhiya ng Mercury ang magdulot sa iyo na marami kang katanungan sa iyong posisyon, lalong-lalo pagdating sa pananalapi at sa iyong trabaho. Pero kalmado ka sa iyong mga komunikasyon at mas madali ka ring matuto sa kung ano rin ang mga nakikita mo sa kapaligiran. At ngayong araw, maayos naman ngayon ang daloy ng pag-ibig. Kung meron mang mga hindi pagkakaunawaan sa araw na ito, Aquarius, ay madali mo naman itong maplantsa. At ngayong araw, ang pera ay medyo mabagal, pero kailangan na pantayan ang iyong mga obligasyon. Mataas ang tentasyon sa araw na ito, Aquarius, na ikaw ay mag-invest o kaya meron kang subukan para makahanap ka ng mas malaking pera, pero ngayong araw maging maingat dahil nakapalibot ang scams.
At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. At ang lucky numbers mo ay four, nine, twenty-three, twenty-four, thirty-one at thirty-three. Ang focus ng mga Pisces sa araw na ito ay nasa pera at sa inyong mapagkukunan. Malakas ang impluwensya ngayon ng Mercury sa iyong sektor. Mananatili ito hanggang April tenth. At sa araw na ito, ikaw ay magaling mag-analyze pagdating sa isyong pananalapi at sa iyong pag-aari. At maaari rin na sa araw na ito, mahilig ang mga Pisces na pagmuni-munihan ang kanilang mga gastos at ang kanilang pamamaraan na makapag-save ng pera. Ngayong araw, mas practical ang mga Pisces at reasonable kayo, kaya magaganda ang pagbibigay ninyo ng advice sa ibang tao. Maayos ngayon ang mga Pisces, mas organisado kayo pagdating sa inyong pera. Ngayong araw rin ay mas mabigyan mo ng oras at panahon ang mga mahal mo sa buhay. Very practical ka sa araw na ito, kaya nagbibigay ka ng karagdagang atensyon sa iyong mapagkukunan. Ngayon at bukas, malakas ang impluwensya ng buwan. Kaya sa araw na ito at bukas, mas maging pribado ka at maaari rin na itago mo ang iba mo pang plano. Sa araw na ito, Pisces, maayos ang takbo ng pag-ibig. Happy ang mga Pisces ngayong araw. Ang mga Pisces naman na meron pang mga nililigawan o kaya single pa ay maaari rin na mag-explore sa ibang mga gawain na nagpapasaya sa kanila. At sa araw na ito, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. At ang lucky numbers mo ay five, six, nine, seventeen, twenty-two at forty-two.